Mga kauragon, dahil tag-ulan ang panahon at malamig, uso ang sakit, so kailangan natin magpalakas ng katawan. Kaya ang ulam natin for today's video ay Gulay, may bagoong isda na gulay.
Ay, gulay.
Ito yung ating gulay, sari-sari. Mayroong okra, talong, kalabasa, and sitaw. So, uunahin na natin ilagay yung ating sitaw kasi siya yung
Sitaw muna. Mash.
Mas matagal maluto.
Ayan.
Pinakuluan lang natin, hindi na natin yung ginisa. Pinakuluan lang natin sa bagoong isda.
Ang lakas! Ang lakas naman!
Kasi meron kaming tirang pritong tilapia. So, yun na yung sahog. At ang isunod natin ay yung okra kasi medyo magulang na rin pati siya.
Okra.
And then, takpan muna natin.
Okra!
So, ayun na mga kauragon, malambot na yung ating ibang gulay o kumulo na. Ilagay na natin yung ating kalabasa. Ayan.
Ayan.
Pakuluan muna uli natin siya, tapos ilagay na rin natin yung Talong para hindi siya ma-overcook.
Kain.
Ilagay na rin natin yung talong, mga kauragon, para matapos na. Tatakpan lang natin yan and then pagkakulo, ayos na yan. Spread lang. Takpan lang natin. At buksan na natin. So, ayun. Ayan na siya, mga kauragon. Luto na yan. Pag pinatay natin yan at takpan natin, luto yan sigurado. So, hanggang dito lang, mga kauragon. That's all. Thank you and paalam.